Nasa barko po ako.
Mm.
Humikab lang ako, master. Pagkahikab ko ng gano'n, pagkagising ko, tumunog ng malakas. Pak! Ang lakas talaga. Parang mabibingi nga ako sa lakas ng tunog eh. So after naman nun, wala naman nangyari, wala namang sakit-sakit.
Ngayon.
Tapos after nga nung mga ilang gabi nga, pag natutulog nga ako, pag nakahiga ako, parang umaatake siya, parang may pressure.
Mm.
Tapos ngayon itong nakauwi na nga po ako, medyo parang lumalala na kasi guma umaabot dito, may, may nerve dito, pati dito.
Yun ang tindi.
Puro lang ako ano eh, yung tag dito, may pinamik para lang maibsan yung ano, yung kirot. Tapos pag kinakapa ko nga, nung napansin ko nga nung tumunog, maano nga, may ano nga yung buto dito.
Lumis.
Oo, parang medyo malaki po dito pag kinapa niya po.
Oo, gano'n ka. Ah. Sara. Okay, ito ka.
Pag, pag, pag kinapa po, ano eh,
Tanggalin mo muna yung salamin mo, tol. Baka malaglag eh. Sige nga nga. Sara. Okay.
tabingi mo.
Maabot na yung kirot-kirot pa ganon.
Opo, pati dito po. Tapos yung mga ngipin ko parang nangingilo na.
Hmm. Sige. Okay, sige nga nga. Nga nga. Dahan-dahan, Sara. Mm.
Oh.
Yan ka lang. Tug. Tug, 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 tug. Yan. Relax down. Okay, nga nga straight. Okay, dahan-dahan, Sara. Yan. Diyan ka lang ha.
Tal- talagang nalihis pala talaga.
<laughs> Lala. Naramdaman mo? Tok!
Oo, lumipat.
Lumipat.
Lumipat eh.
Kung nilihis ko ngayon yung panga mo, sabihin natin mali. Ngayon pa lang, pati dito mairita yan.
Mm.
Kasi siyempre mababanat yan kung hinusog ko rito eh.
Oo. Mm.
Malalaman mo agad pagka sablay yung adjustment. Kasi pagka sa lakas nung lumagotok, di umurong dito.
Mm.
Pa, dito, siyempre mainit yung mga ligaments niyan dito, yung mga muscle niyan. Dapat sasakit na to.
Mm. Okay nga po eh.
Pero pag tama yung posisyon, walang mananakit dito.
Mm.
Kakalma na yung ano, kakalma na yun.
Oo, hindi, hindi na ma... Kasi feeling ko parang nabanat yung mga ano niya dito eh.
Yun, kasi nga gumano no, umusog.
Kasi gum, guma, mm.
Siyempre mababanat yun dito.
Oo, lumabas yung mga buto po eh.
Hmm, bumubukol eh.
Ba- babalik pa kaya yung master? Hindi, hindi na, hindi na po.
Oo, bakit hindi? Eh, ito na nga na, ano na nga eh.
Hindi, I mean yung baka bumalik ulit eh. Natakot ako eh.
Possible. Pero may tuturo ko sa'yo para hindi bumalik. Di ba naghikab tayo?
Humikab lang po ako nun eh.
Eh, minsan kasi careless tayo maghikab. Minsan careless tayo maghikab kasi ang sarap eh.
Pero hindi natin namamalayan na sobrang laki na ng hikab natin tapos ganado tayo. Ganito ang paghihikab natin, idol.
Ah, papigilan, oo.
Eh, pag ganito.
Pag
Iloob mo yung ano, kahit sobrang lakas pa. Kahit sobrang lakas pa, basta medyo yung chin natin paloob. Sige, gano'n ka. Yan, basta maaalagaan natin. Kasi pagka katulad nung ginawa mo, nahikab ka, di ba?
Oo, malaki talaga yun eh.
Bak, sabi muntik ka pa mabingi sa loob sa lakas kasi lumag- lumabas eh.
Oo, muntik pa ako mabingi.
Lumabas na overstretch. Pagsara mo na gano'n, ay, ang lakas nun.
Mm.
Kasi, yung joint na, ito, merong ganito yan, idol, oh.
Ay.
Okay.
Pero ngayon wala po, wala naman po.
Wala na yan. Wala na yan. Ang pinaka-the best na gagawin yan, kainan mo ngayon ng bubble gum doon. Ganito ang pagnguya ng bubble gum. Tandaan nyo, simple lang pero parang may diin. Ganun, no? Araw-araw lang muna. Ganun lang. Siyempre, sa unang pagkakataon, mangangawit yung muscle natin. Kahit sa kabila. Kasi, siyempre, nguya nga tayo ng nguya eh. Pero malaking tulong yun para hindi na mag-lock. Kasi, papatibayin natin yung jaw mo eh. Ngayon kasi, sabihin natin lumuwag yan. Kasi, nangyari na eh. Lumabas eh. Tak. Lagatik talaga. Okay. Ngayon, ito lang. Ngunguyaan mo lang ng bubble gum.
Para maano lang po, no?
Tapos, oh, sige, subukan mo eh. Diretso nga nga. Ah. Ah. Sara. Oh, sakit.
Hindi, wala, wala na. Wala.
Oh, kita mo? Kasi kung nilihis ko yung panga mo, ngayon pa lang pagnganga mo.
Masakit na agad sablay.
Ah.
Wala nga po, eh, wala akong naramdaman.
Okay? Ganun lang, wag mo lang ano, wag mo lang babasahin.
Lumipat lang talaga.
Wag ka lang maghihilamos, nakaligo ka naman ngayon, pogi ka na, wag, hindi mo na kailangan magbasa. Mag-bubble gum, bubble gum ka lang. Okay?